Kumusta, Haring Araw? Salamat sa maliwanag at magandang panahon!
Maayong buntag mga ibon! Masaya akong makita kayong lumilipad-lipad.
Masampat na araw, mga paru-paro! Ang ganda ng kulay nyo!
Marhay na aga mga puno, halaman at bulaklak!
Nakatutuwa naman na makita kayo ngayong araw na ito!
Oo nga, kasi ang saya-saya maglaro sa labas.
Oh, Tintin, Mikmik, huwag kayong masyadong lalayo ha.
Opo, Kuya Ben!
Dito lang po kami.
Huh, andyan din pala kayo? Ako pala si Kuya Ben, ang dating teacher nila Tintin at Mikmik. Pero sa bayan na ito, mas kilala ako sa tawag na Kuya Gabay. Mahilig din ba kayong dumiskubre ng mga bagay-bagay tulad nila Mikmik at Tintin? Ah, ayun. Kaya dapat may mas nakakatanda para siguraduhin ang kaligtasan at magabayan kayong mga bata, di ba? Kaya nandito ako ngayon para gawin ang mga iyon. Oh, kayo rin ba ay mahilig maglaro sa labas tuwing tag-araw tulad ngayon? Oh, kayo rin? Ah, parehas pala kayo nila Tintin at Mikmik eh.
Uy, teka, Kuya Ben! Biglang dumating si Reynang Ulap!
Oo nga, Kuya Ben. May dala siyang ulan.
Parang di na tayo makakapaglaro ngayon, Tintin!
Pero bakit? Kanina lang maaraw ah. Hindi naman dapat umuulan ngayon. Bakit ganun?
Ah, magandang obserbasyon yan, Tintin, ha? Hindi pa talaga dapat tag-ulan ngayon. Pero umuulan dahil nagbabago ang ating klima.
Klima? Ano yun?
Hindi ba panahon lamang ang nagbabago?
Naku, Mikmik, Tintin, magkaiba pa ang klima o climate sa Ingles at iba rin ang panahon o weather.
Ha?
Ha? Ano pong pagkakaiba?
Ano pong pagkakaiba?
Para mas maintindihan nyo ang pagkakaiba ng klima at panahon, may mga pupuntahan tayong lugar. Mamamasyal tayo! At syempre, kasama rin kayo. Kaya tara na, samahan nyo kami ha! Oh. Kaalaman, kaalaman, nais naming makamtan. Buksan, lawakan, at ihanda ang isipan. Tara na at maglakbay aral!
O ayan, Mikmik at Tintin, dinala ko kayo dito sa kalangitan, sa piling ng mga ulap, para mas maintindihan natin ang pagkakaiba ng panahon at ng klima.
Ang taas naman po pala rito, Kuya Ben. Kitang-kita ko yung lupa sa ibaba.
At kitang-kita rin natin ang araw at mga ulap. May kinalaman po ba sila sa panahon o sa klima?
Meron, dahil ang panahon o weather sa Ingles ay ang kondisyon ng ating himpapawid sa isang lugar at sa isang tiyak na oras.
Kondisyon ng himpapawid. Eh di may iba't ibang uri ang panahon, Kuya Ben.
Ha, tama! Meron itong iba't ibang uri. Minsan, ang panahon ay maaraw. Uh, ibig sabihin, hindi masyadong maulap at sagana sa sikat ng araw ang ating himpapawid. Tulad ngayon, dito sa ating kinalalagyan ay maaraw. Minsan naman, ang ating himpapawid ay maulap o cloudy. Oh. Ibig sabihin, punong-puno ng ulap ang ating kalangitan na minsan natatakpan na nila ang araw. Nawala nga yung araw. Huh. At meron din naman mga panahon na mahangin o windy. Uh. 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 Ibig sabihin, malakas ang ihip ng hangin kumpara sa kung maaraw at maulan. At syempre, hindi mawawala ang panahon na maulan o rainy. Sa maulan na panahon, ang pagbuhos ng ulan ay minsan malakas at minsan naman ay mahina. Minsan din ay matagal at minsan naman ay sandali lamang.
Ah, ganun po pala ang panahon. Pero ano naman po yung klima?
Ah, magandang katanungan yan, Tintin. Kung ang panahon ay tumutukoy lang sa kondisyon ng ating himpapawid sa isang tiyak na oras, ang klima naman o climate ay tumutukoy sa kalagayan ng atmosfera sa isang lugar sa mahabang panahon.
Kung ganun po, ano po ang klima natin dito sa Pilipinas?
Ah, ang Pilipinas ay mayroong klimang tropikal. Ibig sabihin ay inaasahan natin na ang tag-araw ay mula Nobyembre hanggang Mayo at maulan naman mula Hunyo hanggang Oktubre.
Bakit naman po ganun ang klima sa Pilipinas, Kuya Ben?
Para masagot ang tanong na yan, dapat maintindihan natin ang lokasyon ng Pilipinas sa ating mundo. Kaya tara na, mamasyal ulit tayo. Hmm. Kaalaman, kaalaman, nais naming makamtan. Buksan, lawakan at ihanda ang isipan. Tara na at maglakbay aral!
Kuya Ben! Kuya Ben! Nakatungtong naman tayo sa buwan!
Oo nga! Kitang-kita namin ang mundo!
Tama, Mikmik at Tintin! <laughs> Dinala ko kayo dito para mas maintindihan natin kung ano ang kinalaman ng lokasyon ng Pilipinas sa klima na meron tayo ngayon. Kayo ba? Nakikita nyo ba ang Pilipinas? Oh? Oh, maaari nyo bang ituro? Oh, nakikita nyo? Ah, aba, mahusay ha? Sige nga, saan? Ayun! <laughs> Malapit sa equator o Ecuador, nasa may bandang taas nito.
Pero Kuya Ben, ano po yung equator o Ecuador?
At paano po ba ito nakakaapekto sa klima ng Pilipinas?
Ang equator o Ecuador, Mikmik at Tintin, ay ang pahigang guhit na humahati sa mundo sa hilaga at timog, sa north at south sa Ingles. Dahil sa pabilog na hugis ng ating mundo, ang mga bansang nasa Ecuador o malapit sa Ecuador ay mas direktang nakakatanggap ng sikat ng araw.
Ah, ganun po pala. Ang ibig sabihin po ba nun ay mas malamig yung mga lugar sa taas at baba ng Ecuador?
Tama ka dyan, Mikmik! At meron pang isang bagay na nakakaapekto sa klima ng isang lugar. Tara, alamin natin! Kaalaman, kaalaman, nais naming makamtan! Buksan, lawakan, at ihanda ang isipan! Tara na at maglakbay aral!
Kuya Ben, anong ginagawa natin dito sa taas ng bundok? Ang lamig pala rito kahit maaraw. First time ko po kasi rito sa bundok eh.
Nandito tayo ngayon sa taas ng bundok upang makita ninyo na ang altitude o ang taas ng isang lugar ay nakaaapekto rin sa klima natin. Tulad dito, mas mataas kaya mas malamig ang temperatura.
Ang ibig sabihin po ba nun eh sa mas mababang lugar eh mas mainit ang temperatura?
Hmm, tama, Tintin!
Teka, bakit po biglang may dalawang uri ng direksyon ng hangin?
Para maintindihan natin ang pagkakaiba ng mga ito, ating kausapin ang ating taga-ulat panahon. Salamat, Kuya Ben. Mga bata, may dalawang uri ng direksyon ang hangin na umiikot sa ating mundo. Meron tayong tinatawag na hanging habagat o southwest monsoon na galing sa timog kanluran na nagdadala ng ulan at bagyo. At meron din naman tayong tinatawag na hanging amihan o northeast monsoon na nagdadala ng malamig na hangin. At karaniwang nagmumula ang mga bagyo na may dalang malalakas na ulan mula dito sa karagatang Pasipiko.
Alam niyo ba sa lugar namin, dati madaling nalalaman ni na lolo at lola kung may paparating na bagyo. Kapag ang direksyon daw ng paggalaw ng mga ulap at pag-ihip ng hangin ay bumabagtas sa sinag ng araw, sigurado raw ay may paparating na bagyo. Ang galing, no?
Kaya hanggang sa susunod na pagbabalita, back to you, Kuya Ben, Tintin at Mikmik.
Ngayon, alam na namin ang pagkakaiba ng panahon at klima.
Ang panahon ay yung pang-araw-araw na pagbabago ng kalagayan ng ating himpapawid.
At ang klima naman ay yung kabuuang kalagayan ng ating panahon sa loob ng ilang taon.
Tama ka riyan, Mikmik at Tintin.
Kaya pala sabi ng mga magulang ko, mas nakakapaglaro sila dati kapag maaraw.
Pero ngayon, mas dumadalas na ang pag-ulan kahit patag-araw.
Marami pang pwedeng maging epekto ang pagbabago ng ating klima. Nako, mukhang uulan na naman.
Kung kailan naman naglalaro pa tayo. Kanina lang ang init-init. Ngayon, parang uulan na naman.
Kailangan natin maghanap ng masisilungan bago pa bumuhos ang ulan. Ayun! May silong! Doon muna tayo.
Bakit naman ganun, Kuya Ben? Kanina lang ang init-init, tapos bigla na lang umulan.
Dahil yan sa climate change. Tinuro yan sa atin sa school.
Climate change? Ah, iyan yung pagbabago-bago ng klima.
Tama! At ito ay epekto ng global warming. Hmm. Dahil hindi pa naman tayo makakaalis dito sa lakas ng ulan, bakit hindi kaya natin pag-usapan muna kung ano ang mga ito? Ready na ba kayo sa isa pang adventure?
Tara, alamin natin kung ano ang epekto nito sa ating buhay.
Sige, sama ako dyan. Gusto ko rin malaman yung sinasabi niyong global warming.
O tara, sabay-sabay ulit tayo ah! Kaalaman, kaalaman, nais naming makamtan. Buksan, lawakan, at ihanda ang isipan. Tara na at maglakbay aral! Ah, tingnan ninyo, napakaganda, maaraw.
Ang ganda nga! Dito na lang tayo maglaro.
Wow! Nag-aalab ang liwanag ng araw.
Mga bata, nakikita niyo ba si nanay? O yung kasama niyang baby oh. Mikmik, Tintin, tara rito, tingnan natin si nanay. Ano kaya yung ginagawa niya?
Sumasayaw po?
<laughs> Tama naman, isinasayaw niya si baby habang nagpapainit sa araw.
Nagpapainit po sa araw?
Oo, Tintin, mabuti kasi sa kalusugan ang magpaaraw dahil sa vitamin D.
Ay, oo nga. Tanda ko na. Naikwento ni nanay na noong ako'y sanggol pa, inilalabas din niya ako tuwing umaga para paarawan. Para raw maging malakas at matibay ang aking katawan.
Pero ngayon, sobrang init na pala sa atin. Masakit na sa balat kahit hanggang alas otso pa lang ng umaga.
Kaya kayo dyan, sabihan ninyo sina nanay at tatay o kung sino mang nakatatanda sa bahay na huwag nang magpaabot pa ng katanghalian sa pagpapaaraw dahil hindi na ito mabuti sa katawan. Kung maaari ay mas agahan. Uy, naririnig nyo ba yun? Alam nyo ba kung anong ibon iyon?
Isa yang kalaw!
Kalaw? Parang narinig ko na po yan dati.
Oo, Tintin. Kalaw ang tawag sa ibon na yan. Mikmik, ano kayang gustong sabihin sa atin ng kalaw?
Sa amin po sa lupain naming mga katutubo, kapag humuni ang mga kalaw, simple lang ang gusto nilang iparating. Ibig sabihin, alas diyes na ng umaga o ten A M na.
Wow! Parang alarm clock! <laughs>
<laughs> Tama ka, Tintin! Para silang alarm clock. Sa English, tinatawag na Philippine Hornbill o Rufous Hornbill.
Ang galing! Unang beses ko palang makakita ng kalaw! Ang ganda niya!
Kakaunti na lang kasi ang mga ito sa ating bansa. Endangered species kung tawagin. Kaya bihira na lang makakita o makarinig ng kalaw para sabihin sa atin ang oras. Ilan lamang iyon sa mga masasamang epekto ng climate change.
Gaya kanina nung naglalaro tayo. Tapos ngayon sobrang init naman po. San ba nanggaling ito, Kuya Ben?
Nanggagaling ito sa tinatawag na greenhouse effect o ang proseso kung saan mas malaki ang epekto ng pagkalat ng init sa ibabaw ng ating mundo. Ang sanhi nito ay ang mali at kalabisang gawain ng mga tao tulad ng malawakang pagputol ng mga puno sa gubat, makinarya na nagbubuga ng usok o kahit na yung simpleng pagtatapon ng basura kung saan-saan at pagsisiga o pagsusunog nito. Ang init mula sa mga ito ay naiipon at bumabalik sa ating mundo, kaya labis na ang init na nararamdaman natin na tinatawag naman nating global warming.
Hala, kaya po pala.
Yan ang climate change. Teka, lipat tayo ng pwesto. Magandang araw po. Katulad na lang nitong sakahan na nakakita nyo ngayon. Anong napapansin ninyo?
Tuyot po yung lupa. Sobrang init kasi.
Saka parang nalalanta po yung ibang tanim ng magsasaka.
Hmm, tama kayo. Lahat tayo apektado ng climate change, pati ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. Dati-rati, regular ang pag-ulan, kaya regular din ang pagtatanim at pag-aani ng mga magsasaka. Pero ngayon, dahil sa climate change, hindi na. Dumadalang na ang ani dahil madaling nasisira ang mga pananim.
Dahil dito, wala na silang kinikita. Minsan, hindi na nila nabibili ang mga pangunahing pangangailangan ng kanilang pamilya.
Nakakalungkot naman po yun, Kuya Ben. At dahil po sa kumakaunting ani, ang iba po tuloy ay napipilitang maghanap ng ibang mapagkakakitaan at lumilipat sa ibang lugar. Pero hindi lang po ang pamilya ng mga magsasaka ang apektado. Dahil po sa pakonti ng pakonti ang inaani nila, umuunti na rin po ang supply para sa atin. Lahat po ay apektado dahil lahat ay konektado. Ay...
Kayo rin ba pumapasok sa school? Good! Sila Mikmik at Tintin din. Dahil sa pabago-bagong klima, madalas apektado pa rin ang inyong pasok sa eskwela. Madalas nasususpende ang klase kahit kaunting ulan o pag-ulan lang dahil kadalasan ang ibang lugar ay madaling bahain. At dahil dyan, ay nababawasan din ang inyong pagkakataong mas matuto pa. <sighs>
Hindi po ba dapat bilang mga bata ay nakakapag-aral at nakakapasok kami sa school? Pero dahil sa climate change, pati po pala ito ay apektado, ano? May mga pagkakataon nga po na dahil sa sobrang init ay sinususpende ang pasok sa eskwela dahil maraming bata ang nahihilo. Lalo na kami na may kapansanan.
Naku, umuulan na naman.
Kanina maaraw, ngayon umuulan na naman. Wala talagang ligtas kahit sa ano-sino sa climate change.
Tama ka dyan, Tintin.
Ayan na nga! Maaraw kanina, tapos umulan. Tapos ngayon, maaraw na naman, Kuya Ben!
Ganito pala ang hatid ng climate change at global warming. Lumalala at dumadala sa mga bagyo sa atin. Mas umiinit ang panahon. Tayong mga bata ang pinakaapektado.
Kaya habang bata pa, maaari kayong tumulong upang mabawasan ang matinding epekto ng climate change. Ito ay sa pamamagitan ng pangangalaga sa ating kalikasan sa mga simpleng paraan gaya ng pag-aalaga ng halaman, pagtatanim ng puno, o kahit pa ang simpleng pagtitipid sa paggamit ng kuryente at tubig. Iwasan na rin natin ang paggamit ng plastic at sa halip ay gumamit ng mga reusable o sustainably made na mga produkto. Sa bahay o sa school, ugaliin natin na isagawa ang three R principle sa waste management. Tandaan nyo pa ba yun?
Opo, Kuya!
Opo, Kuya!
Reduce, reuse, recycle!
Reduce, reuse, at recycle!
Tama! Kaya nyo ba yun?
Kayang-kaya, Kuya Ben!
Kayang-kaya, Kuya Ben!
Sa sarili nating paraan, matutulungan natin ang ating kalikasan.
Opo, Kuya Ben!
Opo, Kuya Ben!
Ganun pala ang nangyayari dahil sa mga maling gawain o kapabayaan ng mga tao, tayong mga bata ang pinakaapektado sa epekto ng climate change.
Tama kayo dyan, Mikmik at Tintin. Ngunit alam nyo ba na bukod sa inyo, marami rin sa ating komunidad ang maaari pang maapektuhan?
Ha? Paano po?
Ngayon na natutuhan na natin ang tungkol sa climate change, inaanyayahan namin kayong paganahin ang inyong mga isipan. Ano nga ba ang mga pwedeng mangyari sa komunidad dahil sa pagbabago ng klima? Hmm. Sige nga, nai-imagine nyo ba? Hmm. Paano nga ba naaapektuhan ng climate change ang ating mga buhay?
Naiisip ko ay matinding pag-ulan. Mahihirapan na naman ako sa aking wheelchair.
Hmm. Abay, oo nga ano.
Ikaw, Kuya Ben, ano ang naiisip mo?
Hmm. Ah! Tara, sumama kayo sa akin! Kaalaman, kaalaman, nais naming makamtan. Buksan, lawakan at ihanda ang isipan. Tara na at maglakbay aral! Huh. Ah.
Hala, ang daming putol na puno, Kuya Ben.
Diba, Tintin, sabi mo kanina, naiisip mo na ang epekto ng climate change ay matinding pag-ulan? Ngayon, ano kaya sa tingin nyo ang mangyayari kung sobrang lakas ng ulan at ganito ang kalagayan? Ano kaya sa limang imahe na ito ang mangyayari? Kayo, ano sa tingin ninyo? Talaga?
Handa na kami sa tamang sagot, Kuya Ben.
Lahat yan ay ang tamang kasagutan. Tama rin ba ang sagot ninyo? Very good! Napakahusay ninyong lahat! At dahil malakas ang pag-ulan dahil sa dami ng tubig, pwede pong bumaha at posibleng walang malinis na tubig. At kapag walang malinis na tubig, marami ang maaaring magkasakit.
At kapag bumaha o kaya ay patuloy at walang tigil ang pag-ulan, posibleng masira ang mga tahanan. Posible rin pong mamatay ang mga halaman at masira ang mga pananim. Pwede tayong maubusan ng pagkain.
At dahil dito, maraming problema ang iisipin ng mga nakatatanda.
At kapag nakararanas ng matitinding hirap ang pamilya, naaapektuhan rin ang relasyon natin. Hindi na nakikipaglaro sa atin ang ating magulang. Minsan pa nga ay nasisigawan o nasasaktan ako kung may nagawa akong hindi nila gusto. Maaaring magdulot ng pagkabalisa at depresyon sa mga tagapag-alaga o kaya naman ay kaguluhan sa komunidad dahil sa kakulangan ng supply ng tubig at pagkain.
O, ikaw naman, Mikmik, anong naiisip mo? Ha? Ha? Aba, tama rin ang naiisip mo, Mikmik. Isama natin sila.
Tagtuyot naman ang naiisip ko, Kuya Ben. Naiisip ko naman ang kabaliktaran ng labis na pag-ulan. Kapag hindi sapat ang pag-ulan, magreresulta ito ng kakulangan ng tubig.
At kapag kulang ang tubig, ano ang pwedeng mangyari?
Ang mga tao ay pwedeng magkasakit dahil wala na po silang maiinom na malinis na tubig. Pati rin po ang mga alaga nating hayop ay pwede ring magkasakit. Pati ang pagsasaka, pag-aani ng mga tanim at mga palaisdaan ay apektado dahil hindi sapat o matutuyo ang tubig, Kuya.
Tama ka, Mikmik. Matindi rin ang hatid ng tagtuyot sa ating komunidad. Kaya naman ngayon, alam na natin yan, di ba?
Tama! Kaya naman, importante sa ating lahat na malaman at maunawaan ang climate change para makapag-adapt tayo sa epekto nito sa ating pamilya, sa kalusugan, pati na rin sa kapaligiran at marami pang iba.
Di lang yan! Importanteng malaman natin ito para din makagawa tayo ng mga paraan, maliit man o malaki, upang hindi na tumindi o lumala ang mga masasamang epekto nito. Thank you!
Ayan, ang galing ninyo! Ang dami na nga nating natutuhan sa paglalakbay aral na ito. Tara, balik na tayo. Kaalaman, kaalaman, nais naming makamtan. Buksan, lawakan at ihanda ang isipan. Tara na at maglakbay aral! O, Tintin at Mikmik, naiintindihan nyo na ba?
Opo, Kuya Ben!
Kayo rin ba? Kayo rin? Yay! Mabuti naman at naiintindihan nyo na.
Opo, naiintindihan na namin ang pagkakaiba ng panahon o weather sa klima o climate.
Naintindihan na rin namin ang mga pwedeng maging sanhi ng pagbabago ng klima.
Naiintindihan din namin ang mga epekto ng climate change sa ating kapaligiran at sa aming mga bata, may kapansanan man o wala, at pati na rin sa kapatid nating mga katutubo na pinakaapektado. Lalo na kaming mga bata ay mayroon ding magagawa.
Tama kayo riyan! Kaya tayo na! Sabayan nyo kami!
Tara na, mga bata, isa puso at isa diwa. Mundong ating kinalakihan at mga hayop at halaman. Tara na, mga bata, tulong-tulong sa pagbabawas ng basura sa ating lansangan, magtapon sa tamang paraan. Tara na, mga bata, lahat tayo may magagawa. Tayo lang ang inaasahan ng ating inang kalikasan. Tara na, mga bata, hindi pwedeng ipagpabukas. Taniman ng puno ang kabundukan, linisin ang ating katubigan. Tara na, mga bata, dahil wala nang pangalawa. Ito lang ang ating tahanan, kaya dapat pangalagaan. Tara na, mga bata, klima'y ating bigyan ng pansin. Gamit ng kuryente bawasan, bawasan usok ng sasakyan. Tara na, mga bata, wag na wag tayong magsasawa. Mahalin ang kapaligiran, tayo rin ang makikinabang. <laughs> Kaya mga kaibigan, dapat lagi tayong handa.
Dapat may baon na rin tayong mga gamit, gaya nito, para laging handa kung sakaling may sakuna.
At ugaliin nating alagaan ang ating kapaligiran.
Dahil karapatan ng bawat bata na magkaroon ng malinis na tubig at magkaroon din ng malinis na kapaligiran. Ugaliing magtanong sa magulang, guro o nakatatanda.
At laging tandaan ang mga aral na inyong natutunan.
Sa uulitin, mga kaibigan!
Kita ulit tayo rito sa
Kaalaman, kaalaman! Nais naming makamtan! Buksan, lawakan, at ihanda ang isipan! Tara na at maglakbay Aral!